Yan mga kalakad, mao ni among senior citizen president, si President ano siya, tindog, senior citizen, niya karon naglingkod, retired police ni siguro, Master Sergeant mga kalakad. O niya karon sab ang usa sa kaubanan namo sa Lupon, si John Bibilio. So mao ni sila karon diri og ning among acting secretary si Duri. Kasamahan ko to mga kalakad, oh. Oh, sa una, ganda nito mga kalakad. Kaya ngayon ganda pa rin, oh. Yan, kasama niya si Aging, oh. Kasama niya ngayon si Aging. So, ayan. Yun na sila. At i-focus ko rin ang mga tao dito doon sa ano. Focus ko rin mga tao na kaupo doon. Ito si Senior Citizen, si Ruben. Si Ruben, balikan ko. Siguro, tanungin natin mga kalakad dahil ano, para anong okasyon ngayon at dito, bakit nandito siya. Ayan, istorya sila. Balik lang ko. Balik lang ko. So, ano, karon. Yan, mga kalakad. Ito, banda doon sa may health center. May isang policewoman. Ayan. Dito naman, siguro mga ilang araw tayong, anong nakaraang taon mga kalakad, hindi tayo naka-video dito. Dito ngayon, video ulit tayo kanila. Yun sila.
Hi! Magandang umaga.
Yan. Si Kagawad Reyes Bernardo.
Former Kagawad.
Ah, hapit naman, hapit naman. Balik. Lihok lang, lihok. Mura gina importante. So, ayan. Si Kagawad Chris Bernardo. Siya.
Vlogger. Hi.
Yan. Ang subscriber yan, mga kalakad. Yan. Unsa mo dire? Unsa mo dire? Live ni?
Kanang nagpakuan mi sa FBS.
Ah. Okay. Ayan, mga kalakad. Punta tayo doon sa ano. Ito na ang sitwasyon dito. Ito ang sitwasyon. Ito may response vehicle, Davao, officials only. Okay. Ito may Montero yata. Tanungin natin kung presidente sa ano, presidente sa senior citizen.
Ito. Tanong tayo. Tanong tayo saka natin video may. Okay, mao ni ang ilang unsa? Dealer, Homelink. Ayan, mga kalakad, Homelink. Homelink na daw, appliances. Ito ang ano nila. Ito sa ibaba, may mga box pa. Ang mga ref ito, mga
Isa lang ang ginagamit na ventilator na dalawang operating room. Transplant ang nasa kabila. Para sa patient, papatay ng ventilator. Pagkatapos patayin yun, may pupunta dyan para i-test kayo ng fluids mo.
Meron ang mga prices dito, mga kalakad. Mayroon pa sila. Ang laki ng mga TV nila dito. May ano pa rin siya. Ang TV nila. So, ito.
Ano ginagawa niyo rito?
Video natin to at tanungin natin ang mga presyo nito.
Hindi, head nurse. Kami lang ang humawak sa baby. Si Doktor lang ang doktor na tumitingin ng pasyente sa ward number 7. Baka mahawaan yung baby. Stay kayo rito, baka mahawaan niyo naman siya infected. Kung hindi siya nahawaan, pero ikaw may sakit, mas tataas ang chance.
Ito, ang dami ito, mga kalakad. Oh. Mga cellphone. Ay sir, pwede mapangutan ta ka sa presyo, i-kuan kay i-add na ko sa ako ang Facebook. Ah, sige, sige, diya lang ka. Punit lang ko. Okay. Go. Okay, mga kalakad. Hindi ko lang alam kung
Condura nga twin tub, 14,000.
Pila, pila?
14,000.
Tumawa siya, 14,000 ang
Yang Price.
presyo? Oh, price, okay.
1440 ang monthly, mo rebate 200, 1240, straight monthly na siya in 12 months. Naka-text ng brand, same, straight monthly, 1545 ang monthly, rebate 200, 1345. Naa pod tay fully auto nga Samsung, 28,995 ang price. Monthly is 2280. Ang down payment is 4,050. Naa pod tay mga single tab, Sharp, naa pod tay Midea. Ang price is 6390, straight monthly gihapon. So 1265 within 6 months, mo rebate og 200, 1,065. Our Sharp, 8.5 kilogram,
Pila to, 7.5?
8.5.
8.5.
Ang price niya is 7160. Ang monthly is 1215. Mo rebate niya po 200. Naa tay TV pod, TCL, Haier nga brand. Ang ato ang Haier, 48,000 ang price. Straight monthly. Naka-promo siya. Ang monthly niya is 4,200. Mo rebate og 200, 4,000 ang monthly. Ato ang
Mangutana lang sa ko. Mao ba na siya kato? Ay mga apps. May Windows.
Yes sir, yes sir.
O makita nimo.
Oh, Google TV na po siya.
Ah, okay. Sige.
So naa po tayo TCL, Google TV gyapon. Ang price is 23,995. Ang iyang down payment is 2 2635. Ang monthly 1980. Mo rebate og 200, 1780. Sa ato mga ref pod, naa tay Sharp, Samsung, Condura. Ang Sharp na to is single door, 18,750. Ang down payment niya is 2250. Ang monthly is 1575. Samsung na to nga no frost, 23,010. Ang down payment is 3,150. Ang monthly is 1855. Naa po tay mas dako pod, 8.4, 27,030. Ang down payment is 3750. Monthly is 2140. Ang ato ang chiller, Midea, inverter na pod, 11 cubic. Ang price is 38,720. Straight monthly gyapon siya. 2,810.
Okay.
Okay. Sa ato mga freezer pod, naka straight monthly pod siya. Ang iyang price is 26,295. Cubic feet is 6.6. Ang monthly is 2140. Rebate 200, 1940. Same with Midea nga freezer. Chest type, 20,520. Ang monthly niya kay 1920. So rebate niya po 200. Ang atuang gas range, Condura gyapon, one hot plate, three gas burner, oven, with rotisserie na siya. So pwede malitson og kuan, mamamanok, mag-oven. Ang down payment is 2550. Ang monthly is 1965.
Okay, ang movie, no? Sige lang. Ako ba?
Salamat ka.
Hilig sa ko ini.
Hinayaan ko pa nga kayong dalawa. Kung hindi, bumalik na ako sa bahay. At sinabi ko sa asawa ko.
Our store is located at
Ano ko ba tinatago?
Lucky Plaza Building, door number 3.
Sa
Country Home.
Boundary, din yun sa
O, kawantian lang.
Bago pa mo diya? Kay murag ang makita niya nga nakapalit mo na nila washing machine.
Our store opened last March 2024.
Ah, so one year, one year pa.
Yes, sir.
From March.
Sinabi ko sa kanya na isang beses lang ito. Na isang beses lang ito.
Pili na kayo kung saan niyo
Ano nakita niya yun lang
sa i-explain ng
Hindi yung sinabi sa kanya.
Saan kayo imong
Nag-live tayo for 3 months.
Ah, branch manager.
Ah, okay. Talaga. Ito pala sabi ko kanina, mga kalakad. Ito yata ang manager yung sinasabi ko. So siya ang branch manager, pwede niyo siyang lapitan. Para ano, para malaman niyo. Kung gusto niyo, talagang mura lang kanilang mga paninda dito.
Yes, sir. Mura lang.
Kaya masabi ko, dahil narinig ko na kasi ang mga explanation, mga prices. So, ayan, sir, kung gusto niyo makita ni ato kung sisisip karon sa imong pag i-add na ko ni sa akong Facebook page. Ngayon, kung gusto niyo makita niya, pwede niyo tanaw sa akong YouTube channel. Kaya upload ko niyo niyang gabi. Ang akong YouTube channel is Walking Brother. Walking Brother. Makita nimo ni pas. Di ba kay shout out sa mga kuan or panawagan na lang?
Okay, shout out.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.